Good day, uh, Powcast Sports basketball fans. Ito na naman ang inyong daily dose of basketball chismis and updates. Uh, dalas-dalasan na natin ito kasi malapit na ang N B A season. Kailangan ko rin to para hindi ako tamarin at uh, mapilitan ako manood ng live games. Our hot and spicy topics for today. Derrick Rose maglalaro daw sa Pilipinas. Ha? Totoo ba yan? Jimmy Butler, sermon agad. Uh, first day ng school, ha? Sermon agad, ha? Lakers updates kasi alam ko namang uh, <clears throat> wala masyadong interested sa Celtics. Ang sakit naman nito. Uh, tanggap ko na. Alam ko masikat ang Lakers. Anyway, uh, update din tayo sa P B A playoffs. At uh, kasi hindi ako masyado nanonood eh. Kaya kailangan manood na tayo. At uh, marami nagsasabi dyan na mag-live commentary daw tayo. Mag-live commentary ba tayo? O talagang yan ba yung hinahanap nyo? O gusto niya lang akong magpa-clue end, ending? <laughs> Pag-usapan din natin ang tusok ni Ian Sangalang na fine na ng, N-, ng N B A, ng P B A. At may bagong ganap kay Ja Morant, uh, pero parang nervyoso pa rin ako. Bang bang. <laughs> At syempre dahil uh, ang dami kong uh, pa-joke dito sa topic na to, ewan ko lang kung uh, matawa kayo, may entertain. Sana naman. Uh, meron akong not one but two serious trivias. At uh, sa tingin ko hindi nyo pa to alam about kay Michael Jordan at saka kay Ginebra. So kung hindi, uh, kung hindi, <laughs> kung handa na kayo, handa na rin ako. At siguradong maraming edits to kasi ang daming mali-mali sa mga pinagsasabi ko. Anyway, ito na po ang ating Powcast Sports Daily uh, News at uh, Basketball Edition. Let's go, boom, boom, pow. Powcast Sports. If you're new here, don't forget to subscribe and hit the notification bell. Simulan na natin ito. Unahin na natin si Derrick Rose. Uh, retired na daw si Derrick Rose sa N B A. At uh, syempre marami po ang nalungkot. Pero kung N B A, alam naman natin na injury king yan si Derrick Rose. Kaya mahirap na sa kanya yung N B A schedule na sobrang hectic. Kaya anong solusyon? Ang solusyon natin, kunin na siya ng P B A. Ay wait, teka. <laughs> Strong group pala, no? Uh, wala pa pala sa P B A ang strong group, no? Pero okay yan, no? Uh, short tournament lang naman at kaya perfect pampadagdag ng views. At uh, alam naman ng mga natin na mahal natin si Derrick Rose, eh, di ba? Seryoso, tingin ko, sa ikaw, sa tingin mo, pwede kaya mangyari ito? Uh, okay, mag-alala, may secret weapon ang Strong Group. Hulaan nyo kung sino. Ah, sabihin ko sa inyo sa dulo ng uh, video na ito para may suspense. Okay? So, let's go on to our next topic. Kapag usapan natin si Jimmy Butler. Ha? Nagsisimula pa lang ang N B A preseason eh, pero si Jimmy Butler, sermon agad.
Akala mo first day of class talaga. Tignan niyo yung mukha ni uh, Jimmy dito, parang paiyak na. <laughs> Yan tuloy di nakapag-parlor. Salip na yung book niya pag-uusapan natin. Wala tuloy fresh hairdo. So ano ba talaga nangyari? Kasi sinabihan siya ni Pat Riley ng shut your mouth. Parang last season pa to eh, no? Aba, teka. Sabi ni Jimmy Butler, sagot niya dito, I, I hear him and I'm going to go out there and play as many games as I can. Hala, hindi nag-promise na hindi sasabat. <laughs> Hindi nasasagot. Wait lang, parang uh, kulang tong report na to ah. Uh, patigilin natin si Butler. Uh, baka mag-imo na naman yan. Uh, update ko kayo ah, kung anong sasagot ni Butler. Mag-imo yan. Kayo talaga oh. Anyway, move on tayo sa isa na naman team. Uh, wala akong update sa Celtics. Kailangan everyday may update din ako sa Celtics. Sa Celtics ako. Lakers update tayo. Lakers! <laughs> Kahit Celtics tayo. Tanggap ko na kasi na artista field yung uh, team nyo eh. Oh, seryoso ha. Seryosong balita na to. Sabi ng Bleachers Report, LeBron James plans to be the extension uh, of the coaching staff. Uh, yung Lakers plano gawing coaching staff si LeBron James. Di nga, papayag ba si LeBron James dyan? Madedemote from Le G M to Le Coach? Ano ba to? Lahat na lang ng trabaho gusto niyang kunin? Pero ito tanong. Ang tanong talaga dyan, eh, kayang-kaya kaya ni Coach Redick na pasunurin itong si Alice, uh, Le Assistant Coach? Lakers fans, abang-abang na lang tayo. At F Y I ha, may injury issue na agad ha, yung Lakers ha. Sina Cam Reddish yata, no? Siyempre, ganun talaga, eh, hindi mawawala yan. Anyway, uh, kung ang N B A magsisimula pa lang, ang P B A playoffs na at uh, dapat ako updated ako dyan. Kaya i-update ko rin kayo. Uh, ito yung update sa playoff. Ah. Sabi ng mga tao kasi, unang-una, gusto ko muna sabihin ha, mag-live commentary daw ako. Uh, pwede naman talaga. Pero ang tanong eh, gusto nyo ba talaga akong uh, mag-live commentary at makinig sa aking mga comment? O gusto nyo lang na free ending? Okay talaga. Anyway, pasok na ang Barangay Ginebra ang Talk and Text sa semis. Uh, tinalo ni ng Talk and Text yung sister team nila, no? <laughs> Anyway, tuloy naman ang laban po ng Rain or Shine at Magnolia at S M B at Converge. Uh, ang next game yata, Sabado Inyares. Uh, yeah, sunod-sunod yung bakbakan nila, no? Feeling ko, uh, anyway, masaya na ako kasali na Ginebra eh. Yung team nyo kaya, sino kaya mapasali dyan? Rain or Shine or S M B? Or Converge or Magnolia? Parang alam nyo na, no? Anyway, to, uh, tuloy-tuloy tayo sa usapang P B A at uh, mainit na mainit ito ha. Ian Sangalang, nakatusok ng mata ni Fuller, di ba? Uh, maraming mga criticism at uh, maraming mga nagsasabi na sinasadya daw. Pero itong si Ian mukhang mabait naman eh. At saka kung ako naman si Ian, pogi na ako, matangkad pa ako, bakit naman si Fuller pa yung tutusukin ko? Eh ano siya, si P D D? <laughs> Joke lang po. <laughs> Binigyan po siya ng uh, twenty K fine. At uh, ang mahal ng tusok na yan, ha, parang uh, Di naman sinasadya eh. Anyway, um, last topic, gusto ko lang sabihin sa inyo, excited na ako kay Ja Morant. Nakita ko itong picture na to, may gintong ngipin. Pero kabado pa rin ako kasi parang uh, yung kamay niya naka bang-bang pa rin eh. Wag naman sana, baka pati tayo magalit na sa sunod na na issue nito ni Ja Morant eh. Baka last chance na yan sa, uh, alam mo na, sa N B A. Anyway, yan po yung topic. Huwag ka muna aalis, may trivia pa ako eh. Diba, promise ko sa inyo, dalawang trivia kay uh, Jordan at saka kay sa Ginebra. Ginebra nga ba to? <laughs> Eto, eto na, babasahin ko sa inyo ha. N B A muna tayo. Mm, kasi gusto kong may matutunan din kayo dito sa aking uh, daily sports news. Ang trivia natin, alam niyo po ba, nung October two, parang boses ano ako ha, parang boses uh, Kim Atienza ah. <laughs> Ulitin ko, ulitin ko. Alam niyo po ba, nung October two, ginulat ni Michael Jordan ang buong mundo nang inanunsyo niya ang kanyang pagbabalik sa N B A matapos ang maikling pagreretiro para sa baseball. Yun nga, parang trip lang, <laughs> trip lang yung ano. Kasi, syempre, the GOAT is back at uh, pina, you know, uh, pinangunahan pala niya yung uh, Chicago Bulls ng taon na yan. Ha? Yan po yung naging historic comeback ni Michael Jordan at ang uh, sikat na sikat na seventy-two ten. seventy-two ten na record po yan ng regular season na ba, di ba? Hindi basta-basta, pang baseball na, pang basketball pa. Yan po yung N B A record na yan uh, noong panahon na yon. At uh, syempre, nagkampiyon sila dyan as expected. So, that's the trivia. October two yan, ha? October two ko to ginagawa, no? Kung ibang October or ibang, eh, ibang October, ibang uh, dates nyo to napanood, at least may idea pa rin kayo. O, ito pa, isa pa. Last na. Uh, and then, uh, pwede na kayo mag-share, mag-like, mag-comment. Share, like, comment naman. Anyway, uh, noong October two rin, uh, nineteen eighty-seven naman ito. Pinanganak na ba kayo niyan? Sino pinanganak na ng nineteen eighty-seven? Ah? Uh, okay. <laughs> Ito, so hindi nyo pa alam ha. Nag-champion ng Ginebra San Miguel sa P B A Reinforced Conference. Ang player coach na yan ay si Robert Jaworski, A K A The Big J. At ang import nila ay si Michael Hackett. Uh, tinalo nila yung Northern Consolidated sa isang dramatic Game seven. Yun talaga ang simula ng legendary Ginebra. At alam nyo nang never say die Ginebra. Sa tingin ko ha, tama ba ako? Eh, ewan ko ba. Anyway, sana nag-enjoy kayo sa mga jokes kahit medyo corny at uh, sa mga balita syempre. Pero kung natawa kayo o napatawa man lang kayo or at least umabot kayo dito sa dulo na ito, eh, baka pwede mo namang i-share ito sa mga tropa mong mahilig manundot. I mean, uh, mahilig sa basketball. Salamat Powcast Fam, at yung sikreto pala ng S G A, si, ano, ah, si Dwight Howard ang kanilang secret recruiter. Salamat Powcast Fam. See you again sa next video ko. Bye!